Ikaw, Michael, huwag ka magmalaki sa akin, putang ina ka. Kaya minumura kita ng putang ina mo, kasi galit na galit ako sa nanay mo. Ang totoo mong nanay, galit, galit, galit ako. Dahil kung hindi ka pinabayaan ng nanay mo, hindi ako nagdusa ng ganito, hindi mo dapat ang ginaganito. Di ba tama ako? Kaya minumura ko ang nanay mo ng putang ina mo! Pinabayaan ka kasi ng nanay mo eh! Kaya putang ina mo! Ang nanay mo ang may kasalanan! Kung hindi ka pinabayaan ng nanay mo, hindi kita naampon! Hindi mo sana ako ginaganito! Sige! Sumagot ka! Totoo ang sinasabi ko, di ba? Kasalanan ng nanay mo! Kaya putang ina ka! Pinabayaan ka ng nanay mo! Ang laki ng utang na loob ng nanay mo sa akin! Tapos gaganyanin mo ako? Dapat na magpasalamat ka sa akin! Kasi inampon kita! Asa ang nanay mo? Nasaan ang nanay mo? Putang ina mo! Laki ng utang na loob ng nanay mo sa akin! Isa inampon kita! Ang mga anak ko, inampon ko ba? Nagkaanak ako ng isa! Ito, hello na! Pinampon ko ba? Diba ganun? Kayo, Santa Romana, nagkaroon ako ng Herona, pinampon ko ba? Hindi ko pinaampon! Pero ikaw, putang ina mo! Asan ang nanay mo? Inampon kita! Wala kang utang na loob! Ang nanay mo dapat ang ginaganyan mo, hindi ako! Kasi inampon kita! Putang ina mo! Ayos ka! Maong ganyanin! Alam ko ang buhay sa mundo! Putang ina mo! Hayop ang nanay mo! Itinapon ka! Napulot kita! Putang ina mo! Ang laking perwisong ginawa sa akin ng nanay mo! Hayop ka! Magsama kayo ng nanay mo! Muslim ang nanay mo! Kaya ganyan ang ugali mo. Tiga-Pasay kayo. Umayos ka dito. Bumalik ka sa Pasay! Doon! Sa Pasay! Pinagsisisihan ko ang pag-ampon! Ang pag-ampon sa'yo! Pinagsisisihan ko talaga. Kung alam ko lang na pagdating ng araw ganito mangyayari, putang ina mo! Hindi na kita inampon! Hindi na kita binili! Hayop ka!
Putang ina mo! Ampon! Ang ina mo! Wala kang karapatan dito! Ampon! Para malaman mo ang katotohanan! Huwag ka magmalaki sa akin! Dahil hindi ako dapat ang pagmalakihan mo! Dahil ang laki ng utang na loob mo sa akin, pati ang nanay mong putang ina! Pasaway ka sa akin! Hindi kita papakialaman! Kahit mamatay ka! Ang pakialam! Ang importante pinalaki kita! Tapos! Umalis ka na dito! Ayos ka! Wala kang utang na loob! Kapal ng mukha mo! Ikaw pa dito ang may ganang tumira? Ha? Sino ka ba? Ano? Ano nararamdaman mo? Ha? Sa akin? Neglected ka! Neglected ka talaga sa akin! Ang ginagawa mo sa akin, kung talagang nineglect ka kita, ayoko na sa'yo! Ina mo!